Ayan po, two thirty-seven ng hapon. At punta ako sa Iriga. Kasi kaninang bago kami ng halian, ayun, may pusa doon sa ilalim ng lamesa. Pero hindi ko naman siya naapakan. Kaya lang, malaking pusa eh. Kaya lang, nung umapak ako doon sa part ng ano niya, kanyang, kumbaga, kanyang vicinity or area, bigla niyang kinagat yung paa ko. Pero nung hinugasan ko, sinabon ko, wala man, wala man, wala, parang wala mang ano eh. Walang tag dito. Wala man akong hapdi na naramdaman, wala man lang, no. Kaya lang, gusto kong makasigurado, kaya gusto kong pa-injection kasi nakaramdam ako ng pagngalay eh. Pagngalay dyan sa, ano, sa paa ko sa baba. Tapos sa biglang parang umaakyat sa bewang. Yan, so pa-injection ako para mas sigurado. Uh, mawawala kung ano, kung pa-injection. At least serbol. Yan po. Maulan. Maulan dito. Ayan o. At medyo malapit-lapit na rin ako. Doon sa pina-injectionan ko noon kay Ate Bidang. Yan, doon ako pupunta. Kaya lang, baka hindi na makapag-video doon sa loob, syempre. Baka alam mo na. Hmm. Baka, baka bawal. Pero noon, noon, nung si Ate Bidang naka-video man kami bahagya. Nandito na ako. Ayan o. A B C Clinic. Animal nga. Animal anti-rabies. Ayan po. two forty-five. So meron akong apat na sesyon. Ayan o. Apat na sesyon. Card. Ayan. So maganda yung maganda sigurado. Mahirap na yung ano ngayon. Panahon ngayon yung gaganyan, no. Para wala naman palang oras kung petsa lang, wala naman oras kung kailan ka pupunta. Ang ano lang, uh, petsa lang. Ayan. So yan, para at least, di ba? Mahirap na <laughs> natawa ako dun sa nurse eh. Sabi ko din, nakaramdam kasi kako ako ng ngalay eh. Ang sabi, sir, baka ibang ngalay yan. <laughs> Hindi naman ako nag-video sa loob. Tapos ang sabi ko, sabi ko, ma'am, magaling din pala kayo sa mga ngalay-ngalay. Ay, nawala yung ano. Ay, hindi. Ano, parang, parang nakagat ng langgam. Kala ko, tinap, inano yan ng ano, wala pala. Ano, kalimutan siguro. Yan. Ano po, ah, traffic, labasan yata mga estudyante. At yun nga po pala, no, hindi yung pusa na alaga ko, no, ang nakakagat sa akin, yung pusa na ano, malaki. Malaking pusa. Labasan mga estudyante. Ganyan pag traffic, labasan mga estudyante. Uwian.